Nandito tayo ngayon sa Manduawak, dito sa San Dionisio, Iloilo. Magtatanim kami ng tubo ngayon. Ito na yung patda natin. Ito yung tinatanim para magkaroon ka ng bagong tubo. Nandun si Rodel, saka yung dalawang pamangkin niya. Ito na yung tataniman natin. Kakabili lang natin ng rastilyo. Ito si Ador. Si Ador yung nagkarga ng ating patdan. Ito yung patdan natin. Yan. Yan, si Ador. <laughs> Punong-puno si Ador eh. Punong-puno ng trabaho. <laughs> Yung iba punong-puno ng pagmamahal. Ito si Optimus. Dapat pinapababa to eh. Hindi ng yabe. Nandito siguro yung yabe. Dapat nakababa to palagi. Kasi yung hydraulic natin nagtatrabaho habang hindi naman nagtatrabaho. Yan, dapat. Oh. Oh, si Jan Jan ang nagbaba. Ito yung kababagong bili natin na rastilyo. Yung pangdurog ng lupa. Kakarating lang to galing sa JG Tractor Dealer. Sa Batangas ko to binili. Kakarating lang nung nakaraang araw. Ito na yung inararo dati sa previous ko na video, ito na. So ito yung bagong dinaanan ni Optimus. Iba na, iba yung lupa eh. Pudpod talaga na pudpod pag na daanan ng rastilyo. Ito disc plow to eh, yung dumaan dito, disc plow. Ito disc harrow to. Ang dumaan, yan na dyan oh, sa likuran mo. Yan. Ilang blade na yan? Ilang blade? 10. Oh, 5 yung sa harapan at saka 5 yung sa likuran. So ito na yung papataniman natin ng tubo. Maganda yung tiyempo, mahangin. Punta tayo dito. Oh, si Ador, tingnan mo si Ador. Yan. Kawawa si Ador. Nagtatrabaho si Ador eh. Ito si Rodel. Ito yung sinasabi ko na uraro dati sa previous ko na video na pag hindi mo tinanggal, lumalaman siya at saka lumalaki. Pag nag-spray ka ng herbicide, hindi na mamatay. So kailangan kunin. Yun ang dalawa yung pamangkin. Yan si Rodel. Oh. Ito may laman oh. Masarap to, di ba? Kinakain to eh. Nilalaga to ito. Nilalaga to. Masarap to. <laughs> Kahit hilaw, kinakain mo dahil?
<laughs> Kawawa naman yung mga kasama natin dito. Gutom na gutom, gutom na gutom na. <laughs> So tutulong tayo. Si Jan Jan yung videographer natin at saka yung taga-drive ng ating sasakyan. Siya yung taga-drive ni Ador. Ipunin lang daw. Tsaka kunin to. Kasi pag hindi mo to kinuha, lalaman to. Pag tumubo to, ang hirap patayin. Yo, kaya kapag laman yung naiwan, tutubo din yan. So dapat pati laman kunin. Si Rodel na bahala dyan. Kakainin yan lahat ni Rodel. <laughs> Kahit hilaw dyan, kakainin yan ni Rodel. <laughs> Subukan mo na mag-araro dyan. Kunan kita. Ito, tutulong muna tayo. Mamaya magrararo ka. Susubukan daw ni Jan Jan eh. Mamaya lang ako susubok. <laughs> Pag wala ng lahat. <laughs> Ito. Gani. <laughs> Hindi marunong eh. Bisikleta nga, hindi marunong eh. So ilabas natin to. Mabigat pala. Mabuti lang, malapit lang yung tatapunan. Maganda na yung dinaanan ng rastilyo. Maraming laman, oh. Ito, mga laman to. Kung siya mga laman yan, oh. Yan, mga laman. Masarap to, ilaga. Masarap to pag malaki yung laman, kaya maliliit pa yung mga laman. Oh, yun na si Makmak. Naunahan ka na ni Makmak dyan. Mula dito, punta tayo din kay Makmak. Yan, tulong-tulong. Yung mga pamangkin ni Rodel yan. Masisipag daw yan. Pag nandun si Rodel. <laughs> Pag wala si Rodel daw, ang tamad-tamad. <laughs> Magpa-farm tayo. Farming tayo, magpa-farming. Si Makmak oh. Yan na. Umandar na si Optimus dyan. Maganda ang tiyempo, no? Hindi mainit. O, tingnan natin dito, dyan. Ito tayo dito kay Makmak. Oh.
Dito sa dadaan dyan, oh. Hintay tayo dito. Yan. Yan na siya, yan na siya. Yan si Makmak. Yan. Rastilyo. Iba yung ginamit namin dati. Yung una, disc plow para mabungkal yung lupa. Ngayon, para mapudpod yung lupa, ito naman, para mapowderize siya. Yan. Yan ang binili natin sa Batangas. Bigat-bigat yan. Pag traktura yung gumagamit, parang wala lang. Pero pag tao yung buhat, naka ilang beses umutot si Rodel eh. <laughs> Ayos. Tulungan mo natin si Rodel. Iiyak yan si Rodel eh. Pag hindi tutulungan eh. Ang grabing unod oh. Daming bagong sublak na gamot oh. Laman. Dumarami na dumarami. Pag hindi matanggal. Mas dumarami ng dumarami. Praktisa mo na mamaya dyan. Ikaw mag-araro doon sa pilar eh. <laughs> Takot ka dyan mag-drive? <laughs> Kahit anong sasakyan, kaya dyan drive ban eh. Nung dumating yan, siya nag-drive eh. Siya din ang nag-drive mamula pa pilar hanggang dito eh. Yan. Oh, di ba? Ang galing ng traktura natin. Napapantay yung lupa. Napapantay yung lupa. Yan. Very good. Very good siya, very good.
<laughs> Si Rodel ang magtra-try niya mamaya. Gusto din ni Rodel maging driver ng traktora eh. <laughs> Takot daw siya baka lumumpat daw sa pangpang. <laughs> Oops. <laughs> Dumalang puwas sa dyan oh. <laughs> Pagbutihan mo. Huwag mong maliitin si Optimus. Punta tayo dito dyan. Okay na si Optimus, dito tayo. Maraming laman. Ito yung problema. Oh. Pag hindi makuha. Ayos. Ito na yung mga pamangkin ni Rodel. Kasing pogi din ni Rodel. <laughs> Kung hindi sila naging pangit. <laughs> Meron pa yan sa baba. Yung iba kasi nakatambakan eh. Hindi makita. Ito yung laman oh. Bumaliktad kasi. Nung dinaanan ng kabayo. <laughs> Bumaliktad. Ito tayo dyan, kararating lang. Naghakot ng ating patdan. Yan si John Marlo. Ano, nasira na si Ador? Awa. Akala ko sira na si Ador. Bago-bago pa yan ni Ador eh. Ito si Rodel. Saka yung mga pamangkin niya. <laughs> Malamig daw. Ito yung patdan natin. Kasama ang mga tropa. Yan ang ating patdan. Dami ah. May silbi talaga si Ador. Si Cardo walang silbi. <laughs> Diba? Dami ah. Patingin-tingin lang muna tayo. Mamaya kukunan natin ng video yung pagbabalat na. Binabalatan namin eh, kinukuha namin ng balat. Yun si Optimus sa kabila oh. Hindi makita siguro mula dito. Yun, nanago na. Kumubli na si Optimus. Yan. Masisipag yung mga kasamahan ko dito.
Mukhang hindi yan patdan, pero mukhang basura yan ah. <laughs> Pag lumaki ito, maraming sugar ang pwedeng ma-produce nito. Yun pa. Ito lang oh, binabalatan namin. Si Sir Leo yung expert nito eh. Siya ang asindero eh. Ito lang, kinukunan lang ng ganito. Yan. Ito. Ang haba ng patdan namin dito. Kung anong haba ng natirang patdan, yun lang. Yung iba kasi pinuputol pa, yung dalawang mata lang. Yung gusto ko mahaba. Diba? Maganda pag mahaba. <laughs> Diyan oh. <laughs> Sabi ni Jan Jan, maganda daw pag mahaba eh. Mahaba ang buhok. <laughs> Ayaw niya daw sa maiksing buhok. Kaya iniwan niya daw yung ex niya kasi mahaba ang buhok eh. Maiksi ang buhok eh. <laughs> Ano eh? <laughs> Ano gusto mo le? Maiksi buhok o kung mahaba le? Basta may buhok na daw. <laughs> Wala pili ah. <laughs> Ito lang, ito yung pagbabalat. Parang marunong na ako ah. Babalik pa kayo eh. Huwag kayo matulog muna ha, babalik pa kayo. Inom na kayo ng tubig doon, saka bumalik kayo. Diyan yung driver natin. Kami dito ni Sir, iwan kami dito ni Sir Leo. Magbabalat kami ng buto. <laughs> Lang. Ito yung pinakadulo ng tubo. Ito yung itinatanim eh. Ano nga variety ni Liman, no? Tubo daw. <laughs> Ang variety nito daw, tubo. Pula siya ito, pula. Yan. Tinanong ko si Sir Leo, anong variety? Tubo daw. <laughs> Kita ko naman na tubo eh. Malabo naman na maging mais to eh. <laughs> Tubo talaga to eh. Huwag ka dyan, Meg. Mainit dyan, Meg. Oh, baka masira yung mukha mo. <laughs> Oh, sige, ako na. Oh, balik na kayo doon. Ayan, babalik sila. Meron pang mga tatlo pa ka-trip dyan. Tatlo? Oh, sige. Tatlo pa daw. Oh, si Leo. Oh. Babalik na si Ador. At saka yung mga sidekick ni Ador.
<laughs> Yan, atras na si Ador. Ang perta mo dyan, wala na sira. Yan. Yeah, de, nakapransit si Rodel eh. Bye-bye. <laughs> Ingat kayo ha, mga gwapo. <laughs> Nung hindi pa uso yung tao. <laughs> Ayan na. Balik sila doon. Kuha pa ng patdan. So ito si Sir Leo. Kami na magpapatuloy sa mga gawain dito. Ito lang binabalatan lang. Ito yung mga patdan natin. Ito yung tinatanim. Ito. Si Sir Leo to. Bigay lang to ni Sir Leo. Ito. Yan. Puti nga Leo. May puti gali nga. Nakot-nakot. Assorted to. Merong pula, merong puti. Yan, ito puti din to. Ito pula to. Violet pala. <laughs> Assorted ah. Assorted biscuit. Ito puti. Malaki ah. Sige. Kasi dyan. Kararating lang ng isa pang isang <laughs> Sir! <laughs> Yung isang biyahe. Kararating lang. Oh, so si Jan Jan, si John Marn. Tsaka si, sino yung pangalan mo? Si GM, si GM. Oh, pinakapogi dito sa aming lahat. Bakit hindi ka, bakit tatawa-tawa ka dyan? <laughs> Ayaw mo maniwala ah. Pupunta tayo dito, balik tayo dito. Yan ah, ito na yung mga patdan natin na nalinisan na oh. Ito, yan, patdan. Si Sir Leo, kasama pa rin natin. Oh, na, punta tayo doon. Si Rodel, salamat tayo. Nandito palagi si Rodel. Oh, ikaw tututal abi din. Kaya dumayad kaya. Ito yung mga patdan na natin. Patdan. Saka yun pa oh. Si Optimus. Ito yung mga tumulong sa atin dito. Mga matatanda na. Mga senior citizen na daw sila. Ito yung nagpatdan. May video tayo. <laughs> So, ito may mga pangalan sila dito eh. Si Nang Hilda. Sino si Nang Hilda? Oh, si Nang Hilda. Yan si Nang Hilda. Si Nang Mirian. Oh. Si Nang Bibing. Oh, ito yung pinakamatanda yata si Nang Bibing eh. Saka si Nang Mayet. Yan, yung pinakabata yata to eh. At saka si Manang, ito yung kararating lang. <laughs> So lima sila. Oh, dyan. <laughs> Ano ka dyan? May ito nakuha na eh. Nadapa si Jan dyan eh. <laughs> <laughs>
Sir, ano ginay mo, sir?
Ang bago na, bali ang waki nila.
Bago na ya.
Tayo lang to, kay na ito naman tayo.
Okay naman lang, o sige. Si Rodel yung taga-suma ng babayaran natin. Ito yung bahay-bahayan ni Sir Leo.
Sabi ko malista mo
Inuman daw to. Pag gagawing bahay inuman. <laughs> Kaya ako na ba? 9,000,
Balik yung hatag mo 500 mo na saya.
6,000 plus ano gani? Pila to subong bago lang hambal mo? 402 plus 402 na. Ah, times 2 pa ni. 402. 804.
Ano ganto?
Tapos ang kay ng Mirian, ang sa subong 500 times 2 na ni.
Oo, hindi pa na ano. Bali may isa na sa kalibo.
Amo gani i-multiply ito nga daan plus 1,000 na. Tapos ang kay ng Bibing 800, 9,600 plus 800 muna siya. Ang kay ng Mayet subong pila? Pila? 768 plus 920 muna iya ginay. Ah, 9,260 ginay mo. 9,260 plus ang plus pila gay nang 768. Ang sa imo gina ng 4,000 pila to? 4 9,600 ang ginala ni Aga. 9,600
Lasubong ko nga 440 times 2, bali 820.
828. 6,000 plus 804. 6,804 tama ba din? No? Tama, no? Diba?
Pakita sa kuwat na tag 400.
Huwag kayong mag-away. Magmahalan kayo. Eh, okay na?
Okay na ni sir.
O, sige. Hi, buwas. Hari ka di buwas? O, te, sige. Update eh. Kung update eh. Eh, mang bakal ka pala lalaki bukas, buwas eh. <laughs> <laughs> Oh, uwi na daw sila. Uwi, okay, ingat kayo, ingat. Ito yung ginawa ni Rodel na pang tudling. Ano gaya, Del? Pang iras. Iwan ko kung gagana to. Gawa-gawa lang to eh. Heart shape. First time gumawa ni Rodel nito. So, titingnan natin kung gagana to.
Ara. <laughs>
So, kakabit namin to. Titingnan namin kung okay to. Gawa lang to ni Rodel eh. Si Rodel lang gumawa nito. Ito. Dalawa to. Saan yung isa? Hindi ka kasya? No. Te, may nagbayad ka?
Oo,
<laughs> Kunti lang, kunti lang, kulang. So hindi to kasya ito. Hindi to kasya. So, kailangan bawasan. Babawasan ni Rodel para kumasya dito. Oh, sige, balikan na natin. Doon tayo muna. Gagawa tayo doon ng mga gawain. Nagkakagulo na dito ah. So dapat may tanim to bukas eh. Para hindi ma-damage ng init. Mainit na kasi. Ito na yung tataniman natin. Nalagyan pa to ng iras.
Sa kapa, guide sa mga.
Ano dyan? May isang biyahe pa siguro dyan eh. Mga duha pa. Baka pakan to. Diyan natin ilagay sa gitna oh. Hirap na pag doon eh. Tao lang tao yung dadaan doon eh. Dito traktora eh. Mas safe dito. <laughs> Ito yung ginagawa namin buong maghapon, no? Mabagal-bagal kasi nila eh. Sila yung naghahakot eh. Kami yung umalis ng balat eh. Dapat daw kuna ng balat. Yan ang malinis oh. Ito, okay na to siguro. Babaon lang to eh.
Balik ko dito mabalik ko.
Nagpa-harvest na si Sir Leo ng kanyang tubo eh. Mga dalawang truck. 17 tons. Meron pang masampo. Baw. Ayan naman sila oh.
Klaro naman natin, tunan lang.
<laughs> Taga dito yan pero hindi nila alam kung saan yung daan.
Kaya
<laughs>
Pintalano lang taga-saboy din ah.
Marami din tong trabaho si Sir Leo eh. Yan naman sila, nagkakagulo ng limang babae na yun, no? Hoy! <laughs>
Ari na lagyan oh.
Ito, malaki ito.
Pagkatuan ka na ko sir.
Papaihaw daw si Sir Leo ng manok kasi maganda daw ani niya. <laughs>
Ba't gabi apat na takam na ko. Ano, dua lang oh. Hindi nga apat tayo mo diferensya.
Gani. Basi pa malang.
Damo na po gabi din.
<laughs> Assorted to dyan eh. Maraming kulay ang tubo natin eh. Merong puti, merong pula.
Malaki, malaki.
Yung malaki. Okay na yun. Importante, mabubuhay.
Kaya
Ito pula. Pula to.
Sige na, Bek.
Uwi na tayo. Bukas naman. Ito yung mga kasama natin. No? Yun si Jan Jan. Ito na yung tataniman natin bukas. Pagod ng grupo, pagod na. Si Rodel nakasmile pa eh. Kailangan namin umuwi ng maaga para makabili kami ng ano ito, ano yun din? Bato. Grindstone. Grinding stone daw. Akala ko grindstone sabi mo. Grinding stone. <laughs> Grinding stone. Bibili kami ng grinding stone at saka isang sakong abono fertilizer para mayroon kaming ilagay sa lupa. Bukas, ito na yung mga patda natin. Ayan to. Ayan. O, ito na si Ador. So, akyat na kayo.
Sir.
Ano to? Ah, oo. Ang sunblock ni Jan Jan naiwan eh.
Si Jan Jan, oh. Si Jan, tumatakbo na walang paa. <laughs> Yung mga kasamahan natin. So ready na. Alis na tayo. Uwi na tayo. Oh. Sige. Ayos. Teka dyan, huwag mo na. <laughs> Wala akong tiwala ka dyan paminsan-minsan eh. Umaalis na siya na hindi ka pa ready. <laughs> Oh, sige, alis na tayo dyan. Mga kasama natin doon. Yan, yung mga kasama natin. Uwi na tayo. Malinis na malinis na yung taniman ng ating tubo. Yan. Yan, hindi malinis dyan kasi merong balon dyan eh. So, hindi pwede natin idikit yung traktora natin dyan para malinisan. Okay na yan. Tayo na. Uwi na tayo. Nasa 5:30 ng hapon. So, bukas, tatanim na tayo ng tubo. Ito yung unahin dito. Saka kunan ng mga sanga itong mga kahoy din dito. Kasi pag may kahoy yung tubo, hindi gaganda yung tubo ng tubo. Okay. So hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa iyong panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV.